So, hello mga beshi ko. Ayan, dahil birthday kahapon ng anak ko, wala kaming handa. Pero, niregaluhan ko siya ng Samsung. Ayan. Ang unit niya ay... Oh! Wait lang, akala ko kasi may ano kasi to siya, may cover to siya na wala. Ah, ito. Ito siya, guys. So, ano bang unit na?
Naawa ako sa cellphone ko.
Hello? Ba't ko maaawa? Parang ano to. Ang dami kong lakad, kumuha ko ngayon.
Naiiyak ako.
Ayan siya, mga beshi ko. Mura lang yung down payment. Mura lang yung down payment ko kasi ano, good payer daw ako. So ito siya, regalo ko sa anak ko. Diba? Pero sa susunod,
Pati
ibasag mo ulit. Kasi binilang ko sila ng mga cellphone, mga basag-basag na. Ilalagay pa ba to? Uy, nilalagay pa ba to?
Hindi!
So, may screen protector na siya, bali 400. Bali, nasa 1.5, 1.4 din na ilabas.
Smooth niya gamitin.
So, ayan lang mga beshi ko. Matutulog muna ako kasi anong oras na ba nak alas 3? Matutulog muna ako saglit kasi mamaya duty na naman ako mamayang gabi. So, ayan lang ba mga beshi ko. Ayan. O, ipagbigay alam niyo sa akin yung nakabili ng cellphone ko, magbibigay ako ng reward. So, ayan mga beshi ko. Kasi, hindi biro yung nangyari sa buhay ko. So, ayan na, awa siguro si Home Credit sa akin. Kaya, pinakuha ulit ako ng bagong cellphone. So, ayan lang mga beshi ko. Pagod pa ako kasi kumuha ko ng ano, certificate.
Mama, alam mo kahit maganda ka.
Birth certificate ng anak ko dahil para sa school sa PSA. So, ayan. Thank you for watching.
Mama, alam mo kahit
Bye-bye.